Na magmula noon, ano girl, hanggang ngayon, ang halaga po na nakuha ng inyo pong kumpanyang ito ng mga proyekto diyan po sa Tarlac ay nag-umabot na sa halagang?
five hundred ninety-seven million pesos.
Alright. Sa ibinubunga ngayon nitong iskandalong ito, nagkakaalaman na tayo. Oo, kaya naman pala ho itong D P W H na ito'y palaki ng palaki ang budget. Pinagtutulungan ng mga mambabata sa palakihin ang budget dahil naman parami pali ng, ng parami.
Taon-taon.
Oo, ito pong mga buwitring ito.
Yung pala yun.
At yun na nga no mga kabayan, pag-usapan nga po natin. Ito pong video na kung saan po ay binanatan po ni Sir Ted Failon. Ito pong isa sa mga congressman mga kabayan, dyan po sa distrito ng Tarlac. E mantakin mo mga kabayan, ito pong si congressman ay siya rin po palang kontraktor. At ang matindi doon, pati yung kanyang misis, eh kontraktor din po. Pero tila bagay itong si congressman, eh ikinakaila po yung kanyang mga ari-arian at tila bagay eh tahimik doon sa nasabing issue. Meron pong hawak na ebidensya, ito pong si Sir Ted Failon, na kung saan eh ibinigay po ito nung informante na nagsumbong nga po patungkol nga po dito sa pagiging kontraktor ni Congressman, mga kabayan. Di po ba una sa ating batas na bawal po na maging kontraktor ang mga congressman? Dahil lumalabas po mga kabayan yung budget na kanila po ipinapasa, eh inilalagay lang po nila doon sa kanilang construction company. Kaya po itong mga kabayan, nagiging lumalabas, nagkakaroon po tayo ng mga substandard na mga tulay, substandard na flood control. Ang matindi pa doon, yung iba hindi po substandard eh. Yung iba, ano na po, ghost project na mismo. Sa pakikipagsabuatan po nila sa mga nakaupo sa D P W H, sa mga district engineer, ah, sa C O A, at sa ano, pamunuan ng Kongreso, pati yung pa, ano yung namumuno sa appropriations doon na si Zaldy Co, kasabwat na rin po. Tignan nyo na, na po itong kabalintunaan ng mga to mga kabayan. Eh syempre, hindi naman po gagalaw yung mga yan at hindi po malakas ang loob kung hindi po, kung wala pong basbas nino ni Tambaluslos. At si Pinsan mga kabayan, ano po, hindi rin po malakas ang kanyang loob kung ano po, eh kung hindi po pinapabayaan ni Junior. Yung po yun mga kabayan eh. Kaya nakakatawa na lang po isipin na ito pong issue na to, eh, ang gusto po ni Remulla at ng mga nandyan sa I C I, eh, i-connecta pa po kay Pangulong Duterte. Andyan na nga po eh. Ang tinutumbok na nga po, si Tambaluslo, si Zaldy Co, bakit hindi nyo pa imbestigahan? Eh buti na nga lang po, meron pong hawak na ebidensya si Sir Ted Failon. Kasi kung wala pong ebidensya ang hawak si Sir Ted, baka kay Digong na naman po i-connecta yung issue na yan. O ito po, panoorin po natin mga kabayan ha. Yung tirada po dyan, si Sir Ted Failon, na kung saan ito po si Congressman ng third District ng Tarlac, eh siya rin pong kontraktor ng mga proyekto sa kanilang lugar. O ito po, Sir Ted, pasok po.
Po mga kapatid, ang column ngayon ni Jairus Bondoc sa The Philippine Star. Kumbaga, binilang niya ho yung mga naaresto na na mga nagpoprotesta at hindi pa siguro nasama dyan yung mga binigyan na po ng subpoena <laughs> ng, ng, ng pulis.
Ng mga student leaders po, ano?
Pero sa mga sangkot po dito sa pinakamalaking kontrobersyang ito, wala pa po talagang as in mm, naaaresto.
Mm.
Wala pa pong arrest warrant. Eto ho, uh, kasi meron tayong mga balita na pong inihanda para po sa ating pong News five. Uh, gusto ko lang po munang simulan po itong ating diskusyon para lang ho ninyo maintindihan po ng lubos, no? Kung bakit po natin hindi ho dapat po ito titigilan na issue kasi uh, <clears throat> sa ngayon, malinaw na ang katotohanan kung bakit ho naman talaga marami po ang nagpapakamatay, pumapatay, gumagawa ng lahat ng kaparaanan para umano maglingkod sa bayan. Aha. Kasi ngayon po, isa-isa na po ito and we have to give credit, kagaya nga po dito po sa grupo ng Rappler, ano po, at ilang pang mga investigative journalist na nagpapagal para ho nila maungkat ang bawat bayan, distrito o, o lungsod kung saan yung nakaupong public official mismo ang kontraktor sa mga pagawaing bayan. Yung pong mga proyekto ng D P W H, sila mismo ang kontratista. Ngayon, uh, kahapon po ay ating uh, nakapanayam, ito pong uh, naghain ng kaso sa Ombudsman laban dito kila Congressman Noel Rivera at yung kanyang asawang Vice Mayor po na si Evelyn Rivera. Ito pong si Congressman Rivera ay third District uh, Congressman ng Tarlac. Kasama din po dito, ito pong uh, District Engineer ng first District po ng Tarlac na si Engineer Neil Farala. Uh, ka kahapon po nakapanayam natin siya at siya po mga kapatid ay mangiyak-ngiyak na sinasabi niya kung gaano po daw katalamak sa kanila pong lalawigan ito pong usapin ng korupsyon sa mga pagawaing bayan. Kami po ay una pa man tumawag na po sa tanggapan ni Congressman uh, Noel Rivera. At nagsabi siya na hindi daw ho sila magbibigay ng panayam hanggat hindi pa nakukuha yung kopya ng complaint. Okay, ngayon, babasahin po lamang ni Chacha ngayon dito ang kanilang statement na pinadala po sa amin para ho naman mapakinggan lang po ninyo sa mga taga-Tarlac ang official pong pahayag ng inyong kinatawan dyan po sa third District. Pakinggan po natin ito.
Tungkol po sa mga kumakalat na ulat na nagsasabing may inihaing reklamo laban sa akin ng U P A C sa tanggapan ng Ombudsman, nais kong linawin na wala pa po akong natatanggap na opisyal na kopya ng naturang reklamo hanggang sa ngayon. Buo po ang aking paggalang at pagtitiwala sa proseso ng ating batas. Kapag natanggap ko ng opisyal na dokumento, ako po ay handa at bukas na makipagtulungan upang maipaliwanag ang aking panig sa tamang oras at wastong paraan. Mariin ko pong itinatanggi na ako po ay nasangkot sa anumang uri ng korupsyon. Malinis po ang aking konsensya at handa ko pong sagutin at harapin kung ano man ang laman ng reklamong isinampa laban sa akin. Sa sandaling matanggap ko na ang kumpletong impormasyon at mga kaukulang dokumento. Nananatili po akong matatag sa aking paninindigan para sa katotohanan, pananagutan at transparensya. Magpapatuloy po akong magsilbi ng tapat at bukas sa publiko bilang pagtupad sa tiwala at responsibilidad na ipinagkatiwala sa akin ng ating mga kababayan.
Ano ba ibig sabihin ng transparensya?
Transparency.
I-google mo nga kung meron ganun salita, transparensya. Pasensya na po kasi ngayon ko lang po naka, ano, no, nakadaupang palad tong salitang transparensya. <clears throat> Meron ba?
Oo. Eto na, bilisan.
Transpare.
Medyo mabagal ang ating internet. Ayan na. Oo, may salitang transparensya sa wikang Filipino.
Transparensya.
Ang ibig sabihin ng transparensya ay kaliwanagan, kawalang itinatago o pagiging bukas.
Ay? Mm. Mm-hmm. Ay, meron palang ganoon. Akala ko kasi ito'y nangangahulugan ng pasensya na po.
Hin-
Oh, anyway, <clears throat> yan po ang uh, <clears throat> pahayag. Ito lang ang sa akin dito. Okay, Congressman Rivera, uh, hindi ho mahirap manguha ng kopya uh, ng complaint laban sa inyo kasi ho kami nakakuha mismo ng kopya kung gugustuhin po ninyo. Basically po, ang ating katanungan dito, number one, totoo ba na hanggang ngayon kayo ang may may-ari ng Tarlac three G Construction and Development Corporation? Totoo ba yon?
Totoo ba na ang inyong asawang si Vice Mayor Evelyn Rivera ay tumatayong incorporator at ingat yaman ng Tarlac three G na ito? Totoo ba na magmula noon, ano girl, hanggang ngayon, ang halaga po na nakuha ng inyo pong kumpanyang ito ng mga proyekto diyan po sa Tarlac ay nag-umabot na sa halagang?
five hundred ninety-seven million pesos.
Alright. Yan po ang, ang mga katanungan mismo nitong ating mga kababayan diyan po sa inyong lalawigan. At ito rin po ang isyong ipinupukol sa inyo ng grupo po ng United Filipino Against Crime and Corruption o U P A C. Uh, diyan po sa inyo pong lalawigan. Kasi, oo, ito pong kanilang complaint ay meron pong kaakibat na mga dokumento at mga certified true copies document na nanggagaling sa S E C. At ang sinasabi nga daw po na kayo may koneksyon umano dito sa construction company na ito. Okay, hanggang dyan lang po muna kami. Bagamat binigyan namin po kayo ng, ng pagkakataon din na sana nga ay makapanayam. Yun po ang ating tanong sa inyo. Kung papayag po kayo ng pong interview, totoo ba na hanggang ngayon sa inyo pa rin po iyang construction company na iyan? At totoo ba yung listahan dito ng napakahabang mga proyekto na nakuha ng inyo pong kumpanya umano diyan po sa lalawigan ng Tarlac? Alright. At totoo ba din ho, mga kapatid, ano po, itong sinasabi ng mga properties ninyo sa listahan dito na isinumiti po sa Office of the Ombudsman? Pwede ho ba naming masilip po ang inyong S A L N para malaman po natin kung sakasakali po na ito hubang mga ari-arian na ito ay deklarado pati po ang construction company? Assuming po na ito'y deklarado, tanong, wala ba ho kayo nilalabag na batas dyan? Mamaya po, tutugunan natin ang katanungan na yan sa pamamagitan po ng isang importante pa rin panayam.
True F M.
Ngayon mga kapatid, ano po, ah, uubusin pong ating oras kung ating pong iisa-isahin ang mga lugar kung saan po natukoy na na mismong ang kanila pong mga mayor, vice mayor at congressman at gobernador at vice governor ang siyang nagmamay-ari po ng mga construction companies na siya ho naman nakakuha ng mga kontrata sa kani-kanilang mga lugar na nasasakupan.
Oo.
Okay. So ito ho ang isa sa mga kapatid, ano po, sa ibinubunga ngayon nitong iskandalong ito, nagkakaalaman na tayo. Oo, kaya naman pala ho itong D P W H na ito'y palaki ng palaki ang budget. Pinagtutulungan ng mga mambabata sa palakihin ang budget dahil naman parami pali ng, ng parami.
Taon-taon.
Oo, ito pong mga buwitring ito.
Yun pala yun. Ngayon malinaw na.
Hmm.
Naririnig ko yung kwentuhan ng mga driver nung kailan.
Alright. Sige.
Sinasabi nila, ah, yung palang dahilan kung bakit gustong-gusto pala nila maglingkod sa bayan.
Okay, sige.
<laughs>
So, dyan po lamang muna ho tayo dahil handang-handa na po ang ating mga balita. Ayoko pinaghihintay si Christian Mitra, ha?
Oo naman.
Oo. Oo. Baka tayo mareklamo sa labor nito.
Naku, oo.
Oo.
Tapos di nyo pa pinauupo. Paupuin nyo yan.
Oo. Oo. Okay ba ang barbecue kahapon?
Napakalaki.
Okay naman, anak. Ha? Sige.
Oo, kailan daw ba ulit?
<laughs> Alright.
At hanggang dyan na lang no mga kabayan, huwag nyo nga pong kalimutang i-hit and like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw. At mga kabayan, huwag nyo nga rin pong kalimutang i-share ang ating video. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.